Handa ka na ba? Susuriin natin ngayon ang Pilipinas, pero sa ibang paraan.
Oo nga, mula sa perspektibo ng pag-abot sa bawat komunidad, ano?
Tama. Gagamitin natin itong mga piling bahagi mula sa dokumentong The Archipelago of Need. Ang misyon natin, himayin talaga yung mga hamon, pati na rin siguro yung mga oportunidad sa pag-abot sa napakaraming isla natin.
Mahigit 7,641 islands yan. Grabe.
So, simulan natin doon. Yung pinakahalata pero alam mo, pinaka-critical siguro na hadlang, yung mismong heograpiya. Ano bang sinasabi ng source dito?
Ayon, binibigyan diin talaga ng source yung laki ng hamon. Yung 7,641 na isla, hindi lang siya numero eh. Isipin mo, libong-libong kilometro ng baybayin yan.
Tatapos yung mga bundok, mga ilog.
Oo, matatarik na bundok, malalawak na karagatan. Hindi lang siya, alam mo, magandang tanawin. Mga pader talaga sila na naghihiwalay sa mga komunidad.
So, nahihirapan yung paglalakbay, pati komunikasyon.
Sobra. Nabanggit nga dyan yung mga baku-bakong daan, di ba? Minsan, kailangan mo pa ng all-terrain vehicles. O kaya, ano, tulong mula sa himpapawid.
Tapos yung dagat pa, delikado rin daw.
Oo, yung mga alon, yung pabago-bagong panahon. Kaya ang pagtawid, hindi biro. Mahalaga daw yung pakikipagtulungan sa mga lokal, tulad ng mangingisda.
Ah, yung mga kabisado na yung lugar.
Eksakto. O kaya paggamit ng teknolohiya like GPS, weather monitoring. Kasi parang bawat punta mo sa isang isla, lalo na yung malayo, parang ekspedisyon na talaga. Kailangan ng matinding plano, sapat na resources.
Grabe yung effort na kailangan. Kaya siguro binabanggit din yung pagiging malikhain sa logistics, satellite communication, drones.
Oo, kasama yun. Pero hindi lang physical na hadlang eh. May mas malalim pa. Dahil sa pagkakahiwa-hiwalay, apektado rin yung pag-unlad, yung pananaw ng mga tao.
Interesting point. So parang yung pagiging isolated, humuhubog din sa kultura nila.
Oo, malaki ang epekto. At dyan na nga papasok yung isa pang malaking tema, yung kultura mismo ng Pilipinas.
Ah, yung sinasabi nilang vibrant mosaic?
Yun nga, isipin mo, mahigit 170 na wika o dialekto, iba-ibang tradisyon, paniniwala, sobrang yaman, pero hamon din siya.
Paano naging hamon?
Kasi, paano ka kukonekta? Paano ka maghahatid ng mensahe o tulong sa paraang, epektibo pero magalang sa bawat kultura?
Hindi uubra yung, alam mo na, one size fits all.
So, hindi lang basta isalin yung wika, ganon. Kailangan mas malalim.
Higit pa doon, yan yung contextualization na tinatawag. Kailangan mong intindihin at umangkop sa lokal na konteksto.
Paano yung ginagawa based sa source?
Kailangan daw, yakapin yung lokal na kasaysayan, yung mga tradisyon, gumamit ng lokal na wika, syempre, pero pati yung mga pamilyar na porma ng sining nila.
Parang musika, mga kwento.
Oo. Tapos, iugnay mo yung mensahe mo sa pang-araw-araw na buhay nila, sa mga pinapahalagahan nila, kasama na rin yung mga paniniwala o pananampalataya.
Parang halimbawa, kung programang pangkalusugan, iangkla mo sa konsepto ng bayanihan.
Pwedeng-pwede, o gamitin yung mga tradisyonal na pagtitipon para dun ipaabot. Ang punto, hindi ka nagpapataw mula sa labas, nakikipagtulungan ka.
Napakasensitibong approach niya na. Okay, so meron na tayong heograpiya, tapos kultura. Yung pangatlo, infrastruktura at komunikasyon. Medyo magulo ata to, di ba?
Oo, kasi dito mo makikita yung laki ng agwat. May mga lugar na parang Maynila na rin halos, ang bilis ng internet o kayang kalsada.
Pero marami pa ring isolated talaga?
Marami pa rin. Yung tipong radyo lang na debatarye na ang source ng balita o wala talagang signal. Kaya kailangan daw ng hybrid approach.
Hybrid, yung pinagsama-sama yung luma at bago.
Tama, gamitin mo yung modernong teknolohiya, digital outreach, social media, kung saan pwede at effective.
Pero hindi dapat kalimutan yung...
Yung face-to-face pa rin, community meetings, bahay-bahay, pakikipag-partner sa local radio, o kaya i-empower mo yung mga local leaders. Sila yung mas nakakaalam kung anong paraan ang gagana sa kanila.
So, flexibility ang kailangan. Walang iisang magic formula.
Wala talaga. Kailangan mong maging mapanuri at handang mag-adjust.
Okay, kung pagsasama-samahin natin lahat ito, heograpiya, kultura, infrastructure, ano yung parang pinakapundasyon o pinakamahalagang aral na mapupulot dito para sa'yo na nakikinig?
Siguro yung pinakaimportante ay yung pagkakaugnay-ugnay ng lahat ng to. Hindi mo pwedeng tingnan ang heograpiya na hiwalay sa kultura o ang teknolohiya na hiwalay sa paniniwala ng tao.
Magkakabit-kabit sila.
Oo, malalim yung impluwensya nila sa isa't isa. At ang susi raw talaga, ayon sa source, ay yung adaptation, kakayahang umangkop, tsaka resilience o katatagan.
Parang yung mga hadlang dapat tinitingnan din bilang oportunidad.
Tama! Oportunidad para maging mas malikhain, mas sensitibo, mas makipagtulungan. Importante rin daw yung pag-empower sa mga lokal na leader. Sila talagang may hawak ng susi sa maraming komunidad.
So, malinaw nga, Ang pag-abot sa bawat sulok ng Pilipinas, hindi lang pala simpleng pagtawid ng dagat o pag-akyat ng bundok.
Higit pa doon, parang masilang paglangayag ito sa karagatan ng kultura eh. Pag-navigate sa agos ng teknolohiya at higit sa lahat, pagbuo mo ng mga tuloy-tuloy ng pag-unawa at paggalang. Bawat community, importante.
Napakagandang paglalarawan at bilang panghuling hamon sa isip para sa'yo. Kung iisipin natin na ang bawat isla, bawat barangay, bawat kultura ay parang isang sinulid na may sariling kulay, sariling hibla. Paano kaya nating mahahabi ang isang pambansang tapiserya o tapestry na maganda hindi lang dahil nagkakaisa tayo, kundi dahil pinapahalagahan at ipinagdiriwang natin yung yaman at pagkakaiba-iba ng bawat hiblang bumubuo dito?